Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sumali kaya siya kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasang dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon at Miss Universe Thailand. So yes, alam naman natin katatapos lang ng Miss Universe at saka syempre alam na rin natin kung kailan ang magiging next Miss Universe na gagawin nga sa Mexico, di ba? Isa dito sa mga gusto kong sumali sa Miss Universe for next year para sa ating bansa, gusto ko si Ahtisa Manalo. Yes! Ahtisa Manalo kasi parang feeling ko kasi si Ahtisa Manalo sobrang tagal na natin tong hinihintay na sumali uli sa Miss Universe Philippines. Since 2022 pa guys, di ba? Talagang lahat tayo ay lagi natin taon-taon wini-wish na sana sumali si Ahtisa, sumali si Ahtisa. Bakit? Dahil una, naniniwala tayo kay Ahtisa Manalo na alam natin kapag talagang sumalang to, yung kanyang determinasyon ay talagang nandoon 100% na buo ang kanyang determinasyon sa pagsali sa pageant. Napatunayan niya yan na sumali siya sa Binibining Pilipinas noong 2018 at nanalo nga siya ng Binibining Pilipinas International. And then, nung sumali siya dito syempre sa Miss International, nakita natin kahit ako noon may pagka-duda din ako noon kay Ahtisa na sabi ko, kaya-kaya neto. Pero walang duda. Yung pagdating sa entablado, alam natin kung paano kumabog si Ahtisa Manalo sa competition. And then now, talagang matunog talaga na pinag-uusapan, Ahtisa Manalo, she's back. O, di ba? Talagang sabi ko sa inyo, pinaghandaan niya na to ng todo-todo. So, ngayon, medyo sasalang na siya ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Philippines. So, exciting to. So, yung mga naghihintay kay Ahtisa Manalo, confirm na po na sasali si Ahtisa Manalo.
And then, ayan. So, ngayon feeling ko mas malakas ang Ahtisa Manalo, mas parang matured, at alam niya kung ano yung gagawin niya. Kumbaga parang hinog na. Kaya nang pitasin talaga. So, pwedeng-pwede nang pitasin sa puno at pwede nang isalang sa Miss Universe. So, ang tanong dito, kaya ba ipanalo ni Ahtisa Manalo ang Miss Universe Philippines? Yes, naniniwala ako na kaya niya. Kasi sa sobrang tagal niya tong hinintay, alam ko na magpiprepare siya ng bonggang-bongga. Pero si Ahtisa Manalo may isang kandidata na makakalaban dito na isa na rin sa mga confirmed na kandidata sa Miss Universe Philippines. At hindi lang siya basta-basta nag-confirm, talagang naghanda siya. Ito ay wala nang iba kundi si Kathleen Payton. Yes, tapatan ng dalawang malakas na kandidata. So medyo nakakatakot kung iisipin mo kasi hindi mo rin pwede isang tabi si Kathleen Payton kasi si Kathleen Payton is look like Catriona Gray Beauty, maganda, tapos plus nandoon na caliber din at plus prepared din talaga siya sa competition ng Miss Universe Philippines. Pinaghandaan niya talaga. So, parang feeling ko, oh my God, malaking bakbakan ang magaganap ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. And then, kung akong tatanungin mo, naku, parehas ko silang gusto, parehas ko silang love, parehas silang maganda. Para sa akin, nako, walang tapon. Kahit sino sa kanila, pwede. But, syempre, mas gusto ko pa rin manalo talaga si Ahtisa Manalo. Kasi si Ahtisa Manalo sobrang tagal na to. At tagal na nating hinintay to dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines. And I hope eto na yon, dumating na yung time, di ba? So, ngayon pa lang medyo kinakabahan ako dahil syempre meron pang mga kandidata na mula sa iba't ibang probinsya na sasali din dito sa Miss Universe Philippines. Paano kung makadiscover sila ng katulad ni Beatrice Luigi Gomez? Remember, nung batch ni Beatrice Luigi Gomez, di ba? Ang mga sumali dyan, nakabatch niya. Syempre, nandiyan dyan si Katrina Di Marana na alam natin na first runner-up sa supranational na lumaban dito sa Miss Universe Philippines at nakita naman natin yung galing niya. Talagang hindi mo rin matatawaran. And then, nandyan din syempre si Steffi Aberasturiz nung time niya, di ba? Talagang isa din to sa mga parang wow, inaabangan talaga sa competition at caliber din talaga pagdating sa pasarela, performance level, and then biglang nanalo Beatrice Luigi Gomez. So natatakot ako na baka ganun ang mangyari sa darating na Miss Universe. Yung mga frontrunner na to na malalakas ay biglang may isang umusbong na malakas. So sayang naman yung laban nila sa national pageant, di ba? But for sure, etong mga kandidatang to katulad ni Katrina, ni Kathleen Payton at saka syempre ni Ahtisa Manalo, for sure, naghahanda sila ng bonggang-bongga. At si Ahtisa Manalo, may napatunayan na to sa international pageant at ganun din si Kathleen Payton. Kaya Parang feeling ko hindi sila magpapatalo ng ganun-ganun lang. So for sure, paghahandaan nila yan ng todo-todo at bonggang-bongga. Isa din sa mga inaabangan ko na sana sumali din dito, pwede din naman si Katrina Dimaranan, no? Si Katrina Dimaranan kasi iba din kasi talaga yung caliber nito pagdating sa pasarela. Nakikita ko na talagang kabugera din siya at parang feeling ko yung height, yung beauty, pwede din. Pero syempre, gusto ko din sumali si Samantha Bernardo. Yes! Samantha Bernardo, why not? Diyos ko, pagdating kong caliber din naman ang pag-uusapan ay talaga naman di kalibre. Kung beauty ay talaga naman beautiful. And then, magaling din. So, parang feeling ko, pwedeng pwede talaga. Hindi rin imposible talaga si Samantha Bernardo ay makipagsapalaran sumali uli dito sa Miss Universe Philippines at iba din kasi talaga yung galing. And then gusto ko din si Nicole Cordoves. Yes, why not? Di ba? Kasi si Nicole Cordoves, iba din yung caliber nito pagdating sa communication skills, pagdating sa kung paano to mag-prepare sa kanyang laban. I think Nicole Cordoves isa sa mga parang pwedeng-pwede sa Miss Universe kung gusto pa niya sumali, di ba? Kasi talaga namang kaabang-abang din. And then sa Thailand naman, syempre maraming nagsasabi na ko sa Thailand mukhang wala nang pambato ang Thailand na ngayon taon na to dito sa competition. Alam nyo guys, meron pang akong isang inaabangan sa Thailand na gusto kong sumali, si Baitong. Si Baitong na Miss Earth noong 2021 ba? 2021, yung batch ni Angeli Ann Scott Kemes. So gusto ko siya. Gusto ko siya mag-join sa beauty pageant ng Miss Universe Thailand kasi parang feeling ko si Baitong matalino, maganda, kung beauty ang pag-uusapan talaga namang panalo talaga ang beauty na meron ito si Baitong. So maraming beses ko na siya nakausap, napaka-humble, mas humble pa siya more than dito kay Anntonia Porsild. Kung si Anntonia Porsild hindi pinalad sa Miss Universe dahil supranational winner tapos first runner-up, malay mo si Baitong pala ang hinihintay ng Thailand para sa Miss Universe, di ba? Minessage ko nga si Baitong, sabi ko, join to the Miss Universe Thailand. <laughs> Tapos sabi niya, really? You want me to join there? Sabi ko, yes. So, malay mo, di ba? So, ayan din, isa din yan sa mga pwede mo masabing black bearer o black belter ng Thailand pagdating sa competition. Kasi magaling talaga si Baitong, tapos maganda, tapos matangkad. Tapos alam mo yun, yung caliber din niya, iba din. Sobrang panalo din. So parang feeling ko, pwedeng pwede si Baitong sa Miss Universe Thailand kung gusto niya sumali.
Kasi sobrang iba din talaga yung babaeng to. Sobrang winner din talaga ng kalibre na meron siya. So yun yung nakikita ko na sana sumali sa Thailand kasi wala akong makitang iba eh. Si Jassy, pwede din naman si Jassy kung gugustuhin niya. Pwedeng pwede to para sa Mexico. Matangkad, maganda. I think yes, pwede din si Jassy. So abangan natin kung join uli si Jassy. Pero syempre, dahil nga may nabuo na, alam mo yon, magandang relationship ang Thailand at saka sa Pilipinas bilang kandidata dito sa Miss Universe. Ito nga si Anntonia Porsild at saka si Michelle Dee. And then, sino kaya mga kandidata na susunod sa kanila? Yung ganitong kagaling yung relationship, yung ganitong kagaling yung katapatan nila na talaga masasabi mo, iba yung ingay ng Thailand saka ng Philippines pagdating sa entablado ng beauty pageant. Sino ba yung mga kandidata na pwedeng sumali at nakikita natin na kayang pantayan yung galing ng mga kandidatang to katulad ni Michelle Dee at saka ni Anntonia Porsild? Pero syempre may mga nakikita din naman akong pambato dito sa Thailand na pwedeng-pwede at meron din naman ako nakikita dito sa Pilipinas na talaga naman pwedeng-pwede sila ang magtapat. At parang feeling ko kapag dumating yung araw na yun na sila na ang magtapat, panalo ang eksena nila sa Miss Universe katulad ng mga eksenang ipinakita ni Michelle Dee at saka ni Anntonia Porsild. So, sino ba ang mga nakikita natin dyan? Syempre, ito ang mga nakikita ko dito na pwedeng-pwede katulad na lang ni Miss Ahtisa Manalo at saka ni Baitong ng Thailand. Yes! Sabi ko nga, paano kung halimbawa nanalo sa Thailand ay si Baitong and then nanalo sa Philippines ay si Ahtisa Manalo? Oh my God! Mukhang babalik ang bakbakan na Anntonia Porsild at saka Michelle Dee. Pero this time, nako, medyo mas malakas dahil alam natin malakas ang caliber ni Baitong at malakas din yung caliber ni Anntonia. Talagang, oh my God, maloloka ako ng bonggang-bongga. Sobrang panalo kapag ganun yung laban. Sobrang winner pagdating sa competition talaga ng Miss Universe kung ganun yung kalalabasan. I think ha, si Baitong kasi matalino and then humble. Si Ahtisa Manalo, ganun din, matalino and then humble din. Kung silang dalawa ang magtatapat sa Miss Universe, parang feeling ko, babalik yung eksena nila Michelle Dee na alam mo yon, top sa Asia, na pwedeng makatungtong hanggang sa dulo ng competition. So yon, isa yun sa mga panalo. Parehas din sila ng prototype ng katawan. So gusto ko yan. Tapos, kung hindi man sikat si Ahtisa Manalo at saka si Baitong, pwede din si Jassy at saka si, syempre, Kathleen Payton. Ayan, parehas silang mestiza, parehas na, alam mo yon na di kalibre, and then parang feeling ko, malayo din yung mararating nila sa competition. So, magandang laban to. Kumbaga sila yung nakikita ko na malakas para sa Thailand at ito din yung nakikita kong malakas para sa Pilipinas. Yung dalawang combination neto kapag nagtapat sa international pageant or sa Miss Universe, I think maingay at panalo, di ba? So, kasi sila Michelle Dee, nasimulan na nila yan eh, si Michelle Dee at saka si Anntonia Porsild. So, parang feeling ko, mas kakabog din yung mga susunod na e-eksena kung si Ahtisa Manalo at saka si Baitong o kaya si Kathleen Payton at saka si Jassy. Parang mas pag-uusapan pagdating sa Miss Universe. Di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang nakikita ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, kaya nga ba ng mga kandidatang to nabanggit natin na sumali uli sa kanilang mga national pageant? Or ayan na si Ahtisa Manalo, di ba? Parang confirm na confirm na siya nasasali. Si Baitong kaya, sumugal kaya uli na sumali sa isang national pageant? And then, pag nanalo sila, mas maingay ba ang pag-uusapan ba to pagdating sa Miss Universe? So ano guys ang tingin ninyo dyan? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas guys. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.